Good day everyone. So ito yung ating 1 month old na Rhode Island Red. Ano to eh, mga 1 month and 1 week. Tapos yung puti na yan ay crosses na ng native na mga brown. Tapos yung ating rooster, cross din ng native na brown. Tapos yung mga huling lumabas, maliliit na yan, ano na yan, ongoing 3 weeks na sumasabay na rin sila. So lahat sila eh lumalaki na. Ang program natin napakain since day 1 eh Integra 1000 tayo yung ginagamit natin. Tapos within 1 month ay yung ating ginagawang program sa pakain. Tapos ngayon na 2 months na sila, ginagawa natin, tayo ng tawag dyan, Integra 2000 na. Tapos pagdating ng gabi, gumagamit lang tayo ng solar dito. Tapos close to. Ngayon lang ginagawa natin. So hindi tayo gumagamit ng ilaw na yung may init na ilaw, solar lang. Tapos nakabukas lang din yung solar na yun. Tapos napapakain tayo ng darak sa mais paggabi na may halong Integra 1000. Tapos yung nag 2 months na sila, ang meron na rin yan, pag alam natin na maulan, yung darak sa mais lalagyan natin ng corn grits na tawag dyan, yung durog tinong durog na mais, yung ginagamit natin pag tag-ulan. So ayun yung program sa ating pakain sa ating mga sisiw na Integra, sisiw na Rhode Island Red. So mas maganda kasi yung Integra 1000 tapos Integra 2000, lalo na kung meron tayong mga Rhode Island Red. Kasi mas maganda yung mga nandun na nakahalo na vitamins, may probiotics yun. So ayun talaga yung ating ginagamit tulad ng pakain natin sa ating mga pabo. Tapos ngayon sinisimulan na rin natin silang patikimin ng dahon paunti-unti, tulad ng dahon ng malunggay tulad nito. So ayan. Bigyan natin para makita nyo guys. So yun yung unti-unti sinasanay natin sila sa mga dahon. Ayan. Tingnan nyo. Ayan.
Tuka-tuka na nila yung dahon ng malunggay. Ayan. Tapos dahon ng kamyas, ayun yung ating mga pinapakain. Hindi pa tayo nagsumusubok ng dahon ng napir. Dito muna tayo sa mga malalambot. Ayan. Tapos sa next week, dahon naman ng papaya yung ating ipapakain sa kanila. Pero ayun ay balak nating durugin siguro. Kung hindi, baka subukan na natin anuhan sila ng tawag dyan, dahon ng Madre de Agua. So ayun na yung susunod na paunti-unti, little by little, ating ipapakain sa kanila. So ayan yung update sa ating mga Integra, ay sa ating mga Rhode Island Red na 2 months old. 2 months, ay 2 months old, 1 month old. Ayan.
Duman pa sinabi na ano yung sa tita ko ano. Be?
Ano, talagang ano, sanay na sanay sila, gustong gusto na rin nilang kumain ng dahon. So, yun lang po. So, sa mga nag-aalaga po ng Rhode Island Red na sisiw, kung gusto niyo sundan yung ganitong program, eh, nasa inyo naman. Basta, ang akin lang po, day 1 to hanggang mag month old is Integra 1000. Tapos, ngayon na pagdating nilang month old, tapos magto 2 months, pagkatapos ng month old, pagkatapos ng months, ano na sila, Integra 2000 na. Tapos ito, unti-unti, sanayin na natin sila na pakainin ng mga dahon-dahon. Lalo na itong dahon ng malunggay, tapos dahon ng Mato de Agua. Ayan, diba? Kita nyo naman, mga favorite na nila yan. Yung mga talon-talon. Sa susunod na update ng ating video ay titingnan natin kung ilan yung lalaki. Parang feeling ko halos kalahati lalaki, tapos kalahati babae. So ayun lang yung update. Maraming salamat po.